Sa hospital siya ay napaka-hardworking, mabait at napakamasipag na nurse. Sa kanilang bahay naman, siya ay napakadedikadong ina ng tatlong anak na puro babae at asawa sa kanyang mister. Hanggang sa isang gabi ay may nangyari na hindi inaasahang bangungot sa kanilang pamilya. Si Rhoderiie Estrada ay isang nurse sa Canada. Nagkakilala sila ni Gerald Aquinti sa online noong nag-aaral pa siya ng kanyang nursing. Nagkaroon sila ng tatlong anak na puro mga babae. Si Gerald ay isang negosyante. Sila ay nagmamay-ari ng isang restaurant at katuwang niya ang ilang mga kamag-anak para patakbuhin ang negosyo. May twenty-five, two thousand eighteen, araw na nangyaring krimen, ay sinundo pa ni Gerald ang mga anak sa paaralan. Nagpahinga ng konti sa kanilang bahay at kasunod nun ay inihatid naman niya ang mga anak sa kanilang piano lesson. At agad siyang dumiretso sa kanilang restaurant. Bandang alas nuwebe ng gabi ay sinarado na niya ang kanilang restaurant at pumunta siya sa grand opening ng restaurant din ng kanyang pamilya. Tinawagan niya ang kanyang asawa na si Rhoderiie at sinabi na papunta na siya sa nasabing party. Si Rhoderiie ay naglalaba nung gabing yon habang nanunood ng kanyang paborito na Korean soap opera. Sinabi din ni Gerald na baka malate siyang makauwi at sinabing i-lock ng mabuti ang kanilang mga pinto. Ang bahay nila ay mayroong safe na lock sa pintuan. At pag umuuwi si Gerald ay tinatawagan lamang niya ang kanyang asawa para pagbuksan siya. Umuwi si Gerald ng mag-aalas dos ng madaling araw. Pagka-park pa lang niya ng kanyang sasakyan ay napansin na niya na nakabukas ang lahat ng mga ilaw sa kanilang bahay at hindi yon karaniwan. Makailang beses niyang tinawagan si Rhoderiie ngunit hindi ito sumasagot. Kaya nagdesisyon na lamang siya na tignan ang kanilang side door. Nakita niya ang kanilang mud door at interior door at tinanggal ang mga bisagra. Nakita din niya na ang pintuan ng kanilang kusina ay tinanggal. Sobrang kinabahan si Gerald at nagpanik, kaya dahan-dahan siyang umakyat sa hagdanan. Binuksan niya ang pintuan ng kwarto ng kanyang mga anak at ang lahat ng mga bata ay maayos ang kalagayan. Sumunod ay tumungo na siya sa master's bedroom. Doon na niya nakita ang kanyang asawa na natatakpan ng kumot at kumalat ang napakaraming dugo. Nagawa pa niyang i-C P R ang asawa ngunit bago niya magawa yun ay kinuha pa muna niya ang mga ngipin na natanggal sa loob ng kanyang mga bibig. Basag ang ilong at panga ni Rhoderiie. Doon na siya tumawag sa nine one one at sinabihan ang kanilang mga anak na huwag pumasok sa kanilang kwarto dahil ayaw niyang makita nila ang kanilang ina sa ganong kalagayan.
Ngunit naririnig ng mga bata ang pagsabi niya sa operator na patay na ang kanyang asawa at ni-rape din ito. Umiiyak at sumisigaw na ang kanilang mga anak dahil sa takot. Dumating ang mga pulis sa crime scene. Agad din silang kumuha ng search warrant para masuri ng mabuti ang buong bahay. Ang kanilang bahay ay kasalukuyang inaayos noong mga panahong yon. Ang kanilang basement ay hinuhukay at nakabukas ang bintana para sa ventilation. Plano pa sana nilang mag-asawa na gawing entertainment area ang kanilang basement. Sa teorya ng mga pulis, ang suspect ay pumasok sa pamamagitan ng bintana sa basement. Napansin din nila na ang screen sa bintana ay tinanggal at itinapon yun sa labas. Dahil sa inaayos at binubungkal nga ang basement kaya may mga buhangin. Pagkabukas ng mga pulis ng pintuan ay nakita nila ang napakaraming footprints. Inexamine at pinag-aralan nila ang mga footprints. Nagpapakita ito na ang suspect ay umikot pa sa buong bahay mula sa basement. Ang mga suspect ay maaaring hindi inaasahan na nandoon si Rhoderiie, kaya hinampas nila ng matigas na bagay ang kanyang ulo. Kumalat ang napakaraming dugo sa kwarto. Sa paanan ng kama ay nakita ng mga pulis ang crowbar na may haba na eighteen inches at may bigat na halos five pounds. May mga dugo din sa nasabing crowbar. Kahit na ginagawa ang basement, nung tinanong ng mga pulis ang mga workers ay sinabi nila na hindi sa kanila yon. Malinaw na dala yon mismo ng mga suspect. Sinuri din nila ang labas ng bahay at doon ay nakakita pa sila ng iba pang mga bagay na ginamit at dala ng mga suspect. Naghanap din sila ng posibleng D N A ng mga suspect. Isang pulis ang nakakita ng mantsa sa bedsheet kaya iniswab niya yon at dinala sa Center of Forensic Science para sa madaliang D N A profile. Habang patuloy ang mga pulis sa pangangalap ng mga ebidensya sa kwarto, ang ibang mga pulis naman ay kumuha ng mga fingerprints sa ground floor ng bahay at sinuri ang mga bintana sa kusina. Doon na nakakuha ng fingerprint ang pulis. Pinaniniwalaan ng mga pulis na doon unang sumilip ang suspect. Maaring doon niya tinignan kung may tao ba ang bahay at kung ano nga ba ang pwede nilang manakaw. Kasunod noon ay doon na siya dumaan sa bintana ng basement dahil yun ang nakabukas ng mas malaki. Sinuri ang fingerprints at doon nalaman na ito ay kay Justin Murillo, twenty-two years old. Nalocate ng mga pulis ang kinaroroonan ni Justin. Hinuli nila ito sa kasong first-degree murder. Nung inaresto si Justin ay hindi niya sinabi kung involved ba siya sa pagpatay kay Rhoderiie. Dati na rin palang may kaso ng panloloob ng bahay si Justin. Nahuli siya dalawang araw matapos ang krimen. Sa oras na siya ay inaresto ay nakuha sa kanyang ilang cellphones at may mga dugo pa, laptop, charger at maliit na halaga ng pera. At ang lahat ng cellphone na yun ay nagmula sa bahay nila Rhoderiie. Sa mga nakuhang bakas ng sapatos na ginamit nung inalisa yon ng mga pulis ay nagmatch din ito sa suot ni Justin.
Ayon sa investigasyon, ang suspect ay walang permanenteng address at kilala siya ng mga pulis dahil sa mga dati nitong kaso gaya ng robbery, threats at failed to comply probation. Siya ay nanatili sa kustodiya hanggang sa kanyang court appearance. Ngayong nasa kustodiya na ang isang suspect, maaari bang may kasama pa si Justin nung ginawa ang krimen? Isang araw matapos ang ginawang krimen ay nakipagkita pa si Justin sa kanyang girlfriend sa isang fast food chain at naregaluhan pa niya ito ng ninakaw niya na pitaka. Ang mga homicide investigator ay kinausap ang girlfriend ni Justin. Sinabi sa kanya ng mga pulis ang tungkol sa kasong kinakaharap ng kanyang boyfriend at tinanong siya kung may alam ba siya na kasama nito lagi. Doon na sinabi ng kanyang girlfriend na meron siyang kasama lagi sa tuwing may pinapasok sila na bahay. Ito ay isang lalaki na kasama ni Justin sa homeless shelter. Ngunit hindi inamin ng lalaki ang kanyang pagkakasangkot. Kaya nga nagdesisyon na ang mga pulis na kunan nito ng D N A sample mula sa kanyang sigarilyo. Sinuri din nila ang mga surveillance footages ng mga lugar na maaring pinuntahan ng mga lalaki bago ang nangyaring krimen. Sinuri din nila ang C C T V ng homeless shelter ngunit wala silang may nakuha. Maswerte na lamang ang mga pulis na may nakita sila na footage malapit sa isang grocery store. Nakita nila na ang dalawang lalaki ay magkasama ilang oras matapos ang pagpatay. Binalikan nila ang D N A at nalaman nila na ang lalaki na kasama ni Justin ay si David Beck, na katunayan ay nasa National Data Bank na ng mga pulis. Agad na hinuli si David at dinala sa custody. Gabi na nangyari ang pagpatay ay nagnakaw pa sila ni Justin ng wine sa isang wine store. Ayon kay David ay ideya lahat yun ni Justin. Ang nakitang D N A ng gumahasa kay Rhoderiie ay katunayan kay David lamang at hindi kay Justin. Ngunit si Justin ang siyang pumatay kay Rhoderiie. Higit sa tatlong taon pagkatapos ng pagpatay kay Rhoderiie ay nagumpisa ang trial para kay Justin at David. Sinabi ni Justin na matapos na makaalis sa bahay ni Rhoderiie ay pumunta sila sa coffee shop at nagumpisang uminom ng maraming alak. Tinanong umano ni Justin si David bakit nakahubad na si Rhoderiie. Sinabi ni David na sinubukan niyang makipag-sex sa katawan ni Rhoderiie. Itinanggi ni David ang pagpatay kay Rhoderiie ngunit inamin niya na sinubukan niyang makipag-sex sa katawan. Sa trial ay sinabi pa ng defense na ang dalawang lalaki ay high sa methamphetamine cocaine at wala sa tamang katinuan nung ginawa ang pagpatay. Ang dalawa ay nagplead ng not guilty. Ang first degree conviction ay nagdadala ng life sentence ng walang parole sa loob ng twenty-five years. Si Justin at David ay nag-apila pa sa kanilang hatol. Ngunit tinanggihan yon ng korte at sila ay pinatawan ng life sentence. Sobrang masaya naman ang asawa ni Rhoderiie at pamilya dahil sa nabigyan din ng hustisya ang kanyang pagkamatay.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!